How cruel can you be? Yan ang tanong ni Heart Evangelista para sa taong bayan, sa lahat ng mga Pilipino na nagpunta sa rally. How cruel can you be daw? Alam po nyo, dapat sa tingin ko talaga, si Heart Evangelista, tanungin niya yan sa sarili niya, tanungin niya yan kay Chiz Escudero. Dahil ngayon po lumalabas na mukhang sangkot si Chiz Escudero sa katakot-takot na korupsyon na humaharap sa ating bansa ngayon. At mahirap talagang depensahan yung lifestyle ng mag-asawang to sa kabila ng nakikita nating grabeng korupsyon na humaharap sa ating bansa ngayon. Kaya ngayon papanoorin natin itong live stream ni Heart Evangelista at titignan nga natin kung may punto ba siya at ano ba ang pinagsasabi niya at kung naiintindihan ba niya yung problema at nakikita ba niya yung punto ng mga kababayan natin at kung bakit galit ang tao sa kanila ngayon.
Even when people weren't looking, I never stopped working. I had a goal, I had a dream, and I'm very proud of everything that I have achieved. But the sad reality at this point is that sometimes it's very hurtful that as an independent woman like myself, God damn it, I'm so independent. I am so hardworking and I have pride in what I do. And that is diminished. Your hard work is diminished. Your hard work is all of a sudden nothing just because you are now a mere political wife.
Okay, so unang-una, no, parang nilalabas siya, tingin niya galit ang taong bayan sa kanya dahil political wife na lang daw siya ngayon at yun ang rason kung bakit may problema tayo ngayon sa issue na to. Nakakalimutan niya, hindi po yung pagiging political wife yung issue natin. Ang issue natin ay yung nakikita nating paggagastos ng malaki o yung pagreregalo ni Chiz Escudero sa kanya nung isang diamante na umaabot ng $1 million. Tapos yung luxurious lifestyle nila na hindi naman kayang bayaran ng sweldo ng isang senador. Yan po yung issue. So namimiss ni Heart yung punto ng galit ng taong bayan. Kasi po alalahanin nyo, bago nag-asawa si Chiz at saka si Heart, si Chiz was actually one of the poorest senators. Yung SALN niya lumalabas parang wala pang 10 million pesos ang kanyang net worth. Tapos ngayon nakakabili siya ng diamante na worth $1 million na inireregalo lang niya kay Heart Evangelista. This is on top of all the other expenditures they have. Kaya medyo tone deaf talaga ang dating sa akin na tong live stream ni Heart Evangelista na to. O, pakinggan natin yung susunod na sabihin niya.
Being a woman who is independent, who is working hard, to be dragged in this situation where I have not done anything. I have just been concentrating on my job, on my passion, which is my lifeline. In fact, I'm such a workaholic, I even missed the window of having a child.
The reason why I feel very passionate, or maybe in a sense I'm very angry also, is that, sige na, righteous indignation na to, pero pinagtrabahuan ko yung meron ako eh.
My God, ano pinagsasabi ni Heart dito? She keeps referring to her job, that she's hardworking, kaya galit ang taong bayan nga ay dahil nga sa korupsyon na hinaharap ng kanyang asawa ngayon. Tapos, beside this corruption, nakikita natin yung magarang paggastos nila ng pera at yung mga jewelry na pinagmamalaki nila. Ngayon, hindi natin sinasabi na wala siyang karapatan bumili ng mga magagandang bagay o mga luxury items kung sarili niyang sikap at pagod at pera naman yun. 'Di ba? Hindi po yun ang issue. Ang problema po dito ay yung mga ginagastos ni Chiz at para malaman natin kung saan ba talaga nanggagaling yung pera sa mga pinapakita niya sa kanyang social media na kanyang luxurious lifestyle na medyo hindi talaga tugma kumpara sa income. Okay? So, even Heart's income, kahit tignan natin yon, dapat talaga maimbestigahan to eh, kasi nga asawa siya ng isang senador na nasasangkot ngayon din sa issue ng korupsyon. Kaya sana naman naintindihan niya yon bago siya nagagawa ng itong mga live stream na to at nag-e-explain sa sarili niya na lalong sumasama lang ang tingin ng tao sa kanya eh. Lalong hindi lang naiintindihan ng tao itong si Heart dahil sa kanyang mga binabanggit ngayon. Sasabihin niya bakit daw wala ba daw siyang karapatan magalit? Meron siyang karapatan magalit. Kanino siya dapat magalit? Sa asawa niya. Kanino siya dapat nagtatanong? Kanino siya dapat magkaroon ng indignation? Kanino siya talaga dapat magalit? Hindi sa taong bayan, sa kanyang asawa. Kailangan niyang tanungin ang asawa niya kung hindi niya alam yung ginagawang kalokohan ng asawa niya. Di dapat malaman niya. Siya mismo. At kung totoo etong ginagawa ng asawa niya, well, that's up to them on how they wanna deal with it. Ang mas nakakatakot dito is paano kung alam pala niya to? 'Di ba? Hindi ko alam kung alam niya to. Hindi. From the way it looks, parang hindi niya alam eh. Kasi, or talagang ganun ba siya ka clueless sa mga nangyayari sa buong mundo, sa mga nangyayari sa mundo ng politika. Tapos, sasabihin niya ngayon dito na pinaghirapan naman daw nila ang lahat ng meron nila.
And that's why my parents were so upset when I met my husband now, was because they didn't want to let go of me. And they would even say really bad things about my husband because he was not good enough. He was not financially good enough. He was not. So what was my armor? What was my number one power? Was my job. My number one power was I can be my own woman. I can stand on my own two feet. I don't need anybody. Maybe I needed an exit plan from my parents. I wanted to be independent, and thank God my husband allowed me to be independent.
O, tingnan mo dito, sinabi nga niya dito na kaya ayaw nga ng parents niya na pakasalan niya si Chiz kasi nga daw hindi nga daw siya kasing financially rich or wealthy. Pero ngayon nakaka-afford si Chiz magbigay ng $1 million na diamond ring. So nakikita mo yung problema natin, di ba? Kahit nga yung pamilya ni Heart Evangelista nagpunta ng rally. Kasi nga kahit yung mga ongpauco sa yaman nila, hindi sila ganitong mag-flaunt ng mga kayamanan nila tulad ni Heart. Parang lumalabas dito, mas mayaman pa si Heart sa pamilya niya. Again, walang problema kung si Heart ginamit niya yung sarili niyang pera para bilhin yung kanyang mga luxury items na to. Pero ang problema nga ng ating mga kababayan ay pag tinignan mo tong mga items na to, parang hindi tugma sa kanyang kita yung mga meron niya. Tignan mo lang tong kanyang Bulgari collection. Ayan, no? Wow, $79,000. Ito naman, $159,000. This one's $43,000. Tapos, $84,000. Grabe! Tapos, meron silang Paris apartment worth about 80 million pesos. And then dito sa apartment niya, makikita mo dito na nakaupo siya dito sa isang upuan crafted by Belgian designers. And lumalabas dito, there's only 50 available worldwide at a price of about 735,000 pesos para sa isang upuan. Tapos meron siya mga accent pieces dito na lumalabas ay roughly about 77,000 pesos. Lalagyan na lang yan ng umbrella. Tapos yung mga decor sa loob ng bahay niya, meron ditong isang mirror na lumalabas sa 219,000 pesos. Tapos yung isa naman dito ay itong mga giraffe trophy heads for 66,000 pesos each. Tapos in 2022, Heart Evangelista attended the GMA Gala in a 16 million peso outfit. Tapos dito sa Reddit post na to, makikita mo dito, yun, may mga Hermes bag siya worth $369,000, $238,000, $58,000, $70,000, $62,000, $56,000. Wow! At marami pang iba. Again, kung totoo nga na ginamit niya ang pera niya para bilhin lahat ng mga bagay na to, walang problema. Pero kahit dito sa video na to, nung niregalo sa kanya yung diamante na $1 million, sinabi nga ni Heart dito, eh, how? Tinatanong niya kay Chiz. At narealize ko talaga na ito talaga yung problema sa pag-asawa ni Chiz at ni Heart. Kasi nga, mayaman yung pamilya ni Heart. Tapos si Chiz, sinasabi nga niya na hindi nga siya proud with the fact na hindi siya ganun kayaman. Tapos nakikita mo na may ambisyon si Chiz. At ang tingin ko nangyari dito sa kanyang ambisyon para ipakita sa kanyang asawa na kaya din niyang yumaman at maging isang powerful na mayaman na individual, siguro dun siya natukso At doon siya nag-isip-isip at gumawa ng mga paraan at gumawa ng mga kalokohan. Ang problema naman natin dito, si Heart, dahil nasanay sa ganitong klaseng lifestyle, hindi siguro niya naisip na teka nga lang, ano ba napasukan ko dito at ano ba nangyari dito sa asawa ko. Pero kahit si Heart din naman, pag tinignan mo, hindi siya ganun ka luxurious dati. May pera pero yung ginagawa niya ngayon, medyo malala yung paggagastos niya kumpara sa dati. Ang sinasabi ba niya ngayon, mas malaki kinikita niya kumpara sa dati? Hindi ko alam. Tignan nga natin. Ilabas yung mga BIR returns nila o kaya tignan natin kung magkano ba talaga kinikita ni Heart. But definitely, they have a lot of explaining to do as a couple.
People ask me about, oh, why weren't you in the rally? Da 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 da. Why wasn't I in the rally? You think I don't want to be in the rally? You think I don't have a voice? You think I'm not frustrated? You think hindi ako napipikon? Pikon naman din ako ha, bakit di ako Pinoy? I'm not in the rally is because you said, a lot of people said, nahuhubaran niyo ako kung pupunta ako sa rally. How cruel can you be? What did I do?
So ito na lang advice na mabibigay ko kay Heart Evangelista. Heart, alam mo, imbis na tanungin mo ang taong bayan, how cruel can you be? Siguro kailangan tanungin mo ang asawa mo, how cruel can you be? Na ginawa mo to at nagawa mo to. At ikaw dapat siguro alamin mo ang katotohanan dito bago ka magsalita. Para sa ganun, malinis ang konsyensya mo. At kung talagang walang ginawang mali si Chiz Escudero, sige, ilabas natin ang ebidensya. Tignan natin lahat. Let's give everyone the benefit of the doubt. I'm willing to give you the benefit of the doubt. I'm willing to give Chiz the benefit of the doubt. Kahit sa totoo lang, medyo mahirap talaga sa nakikita natin ngayon. Kayo, ano tingin nyo? Legit ba kaya yung mga pera at yung yaman na meron ni Heart Evangelista at yung ginagastos niyang pera sa mga binibili niyang mga mamahalin na luxury goods, mga jewelries, mga bags, at mga kung ano-ano pa? At tingin ba nyo, totoong pinaghirapan ni Chiz Escudero yung pagbili ng $1 million ring at kung ano-ano pang mga ibang bagay na binibili niya para kay Heart? Isulat nyo lahat yan sa comment section sa ibaba. Gusto ko marinig lahat ng mga opinion nyo, whether you agree or disagree. At para malaman natin lahat kung ano ba ang katotohanan dito at kung sino ba talaga yung cruel dito sa sitwasyon na to. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.